Nagmadali ako magpalit ng damit kasi nagyaya si Daddy Gerald na pumunta daw kami sa SM. Pero hindi ko akalain na sa SM Cebu pala kami pupunta, kaloka. Nagtaka na lang ako, ba't biglang pa-airport na yung daan namin? 2 weeks ago, kagagaling lang namin sa Bohol. Hindi pa nga ako nakaka-recover sa biyahe at sa gastos. Tapos ngayon, ano ba to? Nasa airport na naman kami, Diyos ko. Every month may travel yarn. So ayan na nga, totoong totoo na kasi nakapag self-check-in na kami. Pero kailangan pa rin namin pumila para sa bag drop dahil may check-in baggage kami this time. O di ba kaloka, akala mo naman 1 week sa Cebu kung makapag-baggage pa. Napakaraming tao nung araw na to, kahit nga nasa priority lane na kami, eh ang haba pa rin talaga ng pila. Kaya itong si Gray Gray naiinip na. Inabot din ata kami ng mga 30 minutes dyan. Tapos pagpunta namin sa boarding area, panibagong pila na naman. Pansin namin parang mas madaming tao kapag weekends kaysa kapag weekdays. Hindi naman kami nagmamadali kasi maaga pa naman yan. Pero kapag may kasama ka kasing bata na mainipin, talagang challenge yung mga ganitong mahahabang pila or yung mga matagal kang naka-standby. Nap time na kasi dapat ni Gray Gray pero nilalabanan niya yung antok niya kaya ayan medyo tinutopak na din. Kaya pinaglaro na lang namin siya sa play area dito. Mabuti na nga lang talaga may mga ganito sa airport. Kahit papano eh nalilibang yung mga bata lalo na kapag nade-delay yung flight. And speaking of delayed flight, dapat 5 p.m. yung flight namin yan pero mga around 6 p.m. na sila nag-announce ng boarding. Ang tibay nga ni Gray Gray kasi hindi pa talaga siya natutulog niyan. Kaya sabi ko, nako, doon na naman siya matutulog sa eroplano gaya ng dati. Lagi kasi talaga tong tulog sa biyahe, mana sa akin. Charot. Pero this time, hindi talaga siya nakatulog sa buong flight. Siguro excited din siya, no? Ngayon niya lang talaga nakita yung view sa taas, yung mga ulap, yung sunset, ganyan.
Look at the clouds na.
Wow!
Ganda yung clouds.
Saan yung bus dito?
Man, malayo. Hindi natin kita. Nasa pinakababa yung bus.
Liliko na naman yung
Lumiko na naman.
Opo. Ba't ba hindi pa dating?
Wala pa. Mamaya pa tayo dating.
Imbes na antukin to si Gray Gray, eh gutom ang naramdaman niya. Wala pa naman kaming baon na pagkain, kaya kahit ang mahal ng pagkain dito sa eroplano, eh no choice kami. Kaya napabili kami ng cookies at macarons para may makain si Gray Gray. Pati pala kami ni Daddy Gerald kumain na din kasi for sure late na kaming makakarating sa hotel.
Tuwan-tuwa si Gray Gray. Nakahanap siya ng kalaro. Kasi may mga bata sa likod. Madilim na. Landing na tayo.
Nung pababa na kami, nakasabay pa namin yung mga batang nakalaro ni Gray Gray kanina. Akala mo talaga magkakakilala sila, eh hindi nga sila magkaintindihan kasi magkaiba sila ng language.
Dito na kami sa Cebu!
Nasaan na yung beach?
Beach? Nandun pa sa hotel.
Pupunta muna tayo sa hotel, mag-check-in muna tayo sa hotel. Tapos, bukas na tayo magbe-beach kasi gabi na. Bawal lang mag-beach kapag gabi kasi madilim na. Paano tayo makakaswimming? Madilim. Walang ilaw doon.
Saan?
Sa beach. Nawala yung ano namin, baggage cover namin.
Ano yun?
Bakit kaya ganun?
Ano nawala?
Paano nawala? Hayaan mo na yun.
Ano nawala, Mami?
Yung ano, takip niyan. Kaya nga natin tinakpan para hindi magasgas. Tingnan mo, may mga gasgas na tuloy.
Yung takip.
Nawala.
Takip, Mami?
Ayan, baka ganyan biyo katulad sa kanila, oh, nadulas.
Nasaan yung takip?
Nawala. Ayan, oh, parang napunit din yun sa kanila, oh.
Hinayaan na lang namin kasi matatagalan lang kami kung ire-report pa namin.
Na kayo, magta-taxi lang kami. Kasi hindi namin alam kung paano yung mag-grab dito. Pero dati na-try na namin dito mag-bus. Papunta SM yan, di ba? Yung bus. Oo. Eh, dito lang naman kasi kami sa Mactan ngayon mag-stay. First time lang namin dito sa Mactan mismo mag-stay. Oo, kasi nakapag-north na kami, nakapag-south.
Meron ditong yellow taxi at white taxi and pinili namin yung white taxi kasi feeling namin mas makakamura kami doon. Hindi lang namin sure kung tama ba yung <laughs> desisyon namin. And ayan na nga, nakarating na kami dito sa resort na tutuluyan namin.